Boss, welcome back sa ating channel, Angkol Jason Vlogs, ang inyong small time YouTubers, small time businessman na nagpapautang ng bigas at ng kung ano-ano pa. Uh, nag-start ako mag-vlog kanina gamit ito, kaya pala mahina yung last natin na vlog, no? Akala ko dahil lang sa volume, kundi parang may diferensya na pala itong ating ginagamit na mic, no? So, uh, raw na lang yung gagamitin natin, no? Hindi na tayo magamit ng mic. So, for today's video mga boss, at uh, araw ng Sabado, wala tayong delivery at hindi rin tayo magkumpra ng bigas dahil naubos na yung ating pondo. Uh, collecting tayo ng bayad mga boss. At good news mga boss, may bago tayong project, no, dito sa loob ng ating bahay, sa pagpapagawa ng ating bahay. Medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakapag-vlog, no, tungkol sa pagpapagawa ng ating bahay. So ngayon, magbablog tayo sa ating bahay, sa ating project, no, sa ating pinapagawang bahay, sa ating uh, dream house, no, uh, which is magpapalagay tayo ng tiles at kisame sa ating sala kusina. Yung ating mga kaganapan, no, mga boss, pakakainin muna natin ang ating mga alagang isda dahil medyo matagal-tagal na rin to silang hindi nakakakain dahil naubusan, no. Binuhos kasi ng anak ko yung feeds. Yan. So mga boss, ipapakita ko sa inyo yung mga kaganapan o mga pinagawa natin, no, dito sa ating bahay. So lately, nagpagawa tayo ng garahe mga boss. At the same time, ay nagpagawa rin tayo ng gate. So yung gumawa nito, itong ating garahe at ng ating gate ay isang isang grupo lang, no? Isang tao lang, no? Si si Kokoy. So siya rin yung napagdesisyon na natin gagawa ng ating tiles at kisame para tuloy-tuloy na, no. So ito yung mga materyales na ni-deliver kagabi. Kahit gabi na ay dineliver nung ano, uh, ng City Hardware. So ito yung tiles nating na order, sixty by sixty. Mga boss, ito naman gagamitin sa ating kisame. Kulang pa daw ito, so dadagdagan pa yan. At ito yung ibang Hardiflex na gagamitin rin sa ating kisame. So ito yung palibot ng ating area mga boss, at ito yung pinagawa nating dirty kitchen, no. Sila Kukoy rin, no? Yung grupo nila Kukoy rin ang nagtrabaho nito, kaya tuloy-tuloy lang sila pa rin yung papagawa natin ng ating uh, kusina at kitchen. So, papakita ko sa inyo mga boss yung dirty kitchen namin mga boss. Ito na siya mga boss. Natrabaho namin kay Kukoy.
Yan, open concept lang ito mga boss, at nagpagawa rin kami ng tawag nito, uh, chimney, parang chimney. O, tingnan mga boss. Ah, nagpagawa rin kami nito gamit yung kahoy bilang pangsugnod para makatipid tayo sa gasol. So malaking tulong ito, no? Dahil nakakatipid tayo sa gasol. At dahil marami pa tayong kahoy na galing sa mga punong mangga na ating pinaputol, kaya hindi tayo, medyo matagal-tagal naman tayo maubusan ng pangsugnod kung sa Bisaya pa. Yan po mga boss, marami pa. Marami pa tayong panggatong. Yung mga lumang kahoy, yan. Isali natin yan, gawin natin panggatong. Ito, meron pa mga boss. At ayan, puro panggatong yan mga boss. So meron mga pala tayong alagang bantam mga boss. Yan. Pares yan mga boss. Tingin ko baka mga, mga itlog ito mga boss. So ito yung yun yung mga napagawa nating uh, project, no, kay sa grupo nila Kokoy, Dirty Kitchen, yung garahe natin, tapos yung gate. So ang next natin ipapagawa mga boss ay yung uh, kusina at sala natin, no, tiles, tapos uh, kisame. Papakita ko sa inyo kung ano yung tinutukoy ko. Yung area nating ipapatiles mga boss at uh, papalagyan ng kisame. O, yun yung mga anak ko mga boss. Si Ate Beth mga boss, ang aming sinaligan. So ito yung area nating ipapatiles at ito yung ating papalagyan ng kisame. Ito yung ating kusina ay hindi pa rin tapos. Yan yung ating bar. Bar. Ang sukat pala nito mga boss ay nasa three meters to nine meters. At yung gagamitin nating tiles ay sixty by sixty. At dito naman mga boss ay hindi ko alam kung anong design nito. Pag-usapan pa namin ng karpintero, no? Pero yun, ito yung ating next na ipapagawa. So hopefully maging okay, no? At maging maganda na yung ating flooring. At the same time, yung ating kisame hindi na masyadong mainit, no?
Itong vlog natin mga boss dahil bukas pa sisimulan yung paglalagay ng ating tiles at pagpapagawa ng ating kisame. So i-update ko lamang kayo. So please share, like, and hit the notification button para naman uh, updated kayo sa ating mga uh, next na mga vlog. Maraming salamat mga boss. Thank you, thank you, thank you.